Kumusta kayong lahat? Ayan, so mag-video lang ako ngayon base sa aking na-experience kagabi. Alam nyo guys, nag-live ako kagabi dito sa Saudi. Ayun, kasi nga nangumusta na ako sa aking mga followers. Tapos, ka-start ko lang ng live, meron doon nag-comment na isang creator. Yun siya kasi meron siyang followers na 1.1. Tapos maayos din ang kanyang profile. Maayos at saka nag-comment siya ng magandang gabi sa lahat. Pa-shout out naman dyan. So, akala ko baguhan po siya sa aking live dahil nga meron namang mga baguhan na pumapasok sa aking live kapag ako'y magla-live. Tapos, nag-request siya after ko siyang nabasa yung comment niya, nag-request siya sa aking ano na gusto niyang umakyat. Ako naman dahil nakikita ko naman na ano na meron siyang followers at saka parang yung picture niya is family picture, syempre, di ba na. Tsaka maayos din siyang nakipag-usap sa comment section. Tapos hindi ko po inaasahan na pag-accept ko po niya na para mai-add to broadcast ko na yung taong yon ay kakaiba pala yung makikita ko doon sa pag-akyat niya guys. Nagpapakita talaga siya ng mga hindi kaya-aya na mga na ano sa kanyang katawan. So medyo na shock talaga ako dahil yun po ay first time. Dahil nga nag-iingat naman ako sa pagpaakyat ng aking mga guest kapag ako'y nag-live. Iniingatan ko po talaga. Tapos maraming gustong umakyat na hindi ko pinapaakyat, lalo na pag mga fake yung mga account. Kaso yung time na yun guys, kaya napaakyat ko yun dahil maayos siyang nakipag-usap sa comment section. At saka maganda din yung profile niya, maayos naman. At saka ano, meron siyang followers. So, ibig sabihin, akala ko naman na maayos siyang tao. So, yan. So, base sa aking na-experience talaga is mag-ingat. Di bali ng, di bali ng parang stricta tayo or stricto sa ating live. Hayaan po natin dahil lalo na pag nagla-live kayo ng ilang oras na, paano na siguro kung yung live na yun umabot na ng 3 hours or di ba sayang, lalo na sa may mga iniipon na ano yung minutes views. So yun pa lang guys, buti ka-start lang ng live ko is ano lang siya, 7 minutes pa lang. So agad-agad ko po siya talaga siyang ini-end, tapos dinilit ko talaga siya as in kaagad. Buti nga isa lang yung nag-share doon. So ayun guys, ang advice ko sa inyo base sa aking na-experience is mag-ingat sa pagpapaakyat ng guest sa ating live. Ayan, ingatan nyo kahit na stalk nyo muna kung maigi, meron dalawa yung cellphone nyo. Habang nag-request sila, pwede nyo i-stalk muna kung ano mga friend, yung mga post nila sa kanyang Facebook para po hindi masira ang inyong live. Ayan.
Sa inyong pag-broadcast sa inyong Facebook. Yan, kailangan po talagang mag-ingat dahil dito sa Facebook nagkakalat na ang mga iba't ibang uri ng tao. Yan. So, ito lang ang paalala ko sa inyo. Base sa aking na-experience ay mag-ingat sa pagpapaakyat ng guest sa ating live. Ayan, kailangan kilalanin muna natin. Yan, ito po si InLivingserrot Vlog. Mag-ingat po kayong lahat. Ayan, kung bago ka lang dito, huwag mong kalimutang sundan ang ating Facebook page dahil dito sinasabi ko din sa inyo ang aking mga na-experience dito sa Facebook para may idea din kayo. Ayan, pwede din mag-iwan ng mga komento dito sa ating comment section. Ayan, mag-ingat po kayong lahat. God bless. Ug maayong adlaw.